Inuunti-unti ko na nga pala yung pagpapapogi dito sa nabili kong napabayaan na Honda Wave S one two five.
Med.
Medyo napalaban lang talaga sa gastos pero mukhang magiging solid din yung resulta. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para mapapogi ulit to si Project Bilog.
Kaya.
Bale, ito na nga pala yung day four ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong Wave one two five S. Ngayong araw nga pala, tinatanggal ko na yung lumang pintura ng makina nito.
At S.
Hindi na rin kasi ganun kapresentable yung kulay nito, kaya mas magandang pinturahan na lang ng bago.
Hindi.
Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa, pinahiran ko na nga pala yan ng strip sol.
Kaya. Tap.
Tapos niliha ko na nga rin pala.
Duma.
Dumating na nga rin pala yung binili kong rim na ikakabit ko rito. Sa wakas, medyo matagal ko na kasi ito inaantay. Ito na lang kasi talaga yung kulang para maitayo na ulit si Project Bilog.
Ito. Kaya.
Kaya in-unbox ko na nga pala yung piyesang gagamitin para maipaalay na nga tong rim set.
No.
Nung nabili ko kasi nakamags to, kaya siguradong mapapalaban talaga sa gastos dahil literal na bubuin ko to isa-isa.
Kaya.
Kaya after ko nga pala i-unbox yung mga piyesang gagamitin, pumunta na nga rin pala ako dito sa shop para maipaalay na tong rim set.
Kaya.
At shoutout na nga rin pala sa Imprint Customs para dito sa jersey palagi kong sinusuot. Buti na lang nakisama yung panahon ngayon, hindi na masyadong umuulan kaya nagmotor na lang ako papunta sa shop. At ipapakita ko na rin pala sa inyo tong kakaibang build nito ni Kuya Kulot, Rusi pero nakaturbo.
At. Nag.
Nagtrending kasi to sa F B lalo nung nakaraang linggo, sobrang dami kasi namangha.
One.
one two five c c lang kasi to pero yung turbo pang four wheels kaya kakaiba talaga yung itsura.
At.
At makalipas lang ilang minuto, halos nabuo niya na nga rin pala tong dalawang rim kaya umuwi na rin agad ako.
Tap.
Tapos kinuha ko na nga rin pala ipapakabit nating gulong, dumiretso na agad ako dito sa tropa, dito sa vulcanizingan.
Dahil.
Dahil Vans concept nga pala yung plano ko ikabit dito kaya medyo malaking gulong yung isasalpak natin.
Bal.
Bale two point two five sa harapan tapos two point five zero naman dito sa likuran.
Nilag.
Lagyan niya na nga pala ng used oil dito sa magkabilaang gilid ng labi para siguradong hindi maipit yung interior. Tapos mano-manong pinasok noong hindi na kaya, saka lang sinikwat.
Tapos. At.
Dahil rim set nga pala ikakabit natin, pinalagyan ko na nga rin pala to ng interior.
Tap.
Tapos nung nailapat na nga palang maigi, saka na yan nilagyan ng hangin. Bale magkaiba nga pala yung style ng tread nito, pero pasok pa rin naman sa Vans concept, tsaka medyo bumagay din.
Bal. Pero. At
Makalipas lang ilang minuto, nagawa na nga rin pala ni tropa, kaya umuwi na rin agad ako para maisalpak na. Pero naalala ko, hindi pa nga pala ako tapos magliha dito sa makina, kaya ito muna yung ginawa ko.
Para.
Para sigurado tayong mas makapit na pintura yung gagamitin natin, tsaka para mapantay ko rin yung ibang part na may tama.
At dahil.
Dahil na-repaint na nga pala dati tong makina nito, kaya may mga part talaga mahirap tanggalan ng pintura, lalo dito sa mga sulok. Kaya makalipas nga pala ilang oras na pagliliha ko, noong natanggal ko na, binalutan ko na nga pala ng papel. Para mas maraming magawa ngayon, hindi ko na binaklas yan, pero tinaypan ko naman na maayos para sakto lang yung pagre-repaint.
Pel. Saka.
Ako nga pala yung binugahan ng primer.
Halos.
Halos nakadalawang lata nga pala ako dito ng primer sa magkabilaan, medyo kinapalan ko kasi.
Year.
Year two thousand three model pa kasi to, kaya hindi na nakakapagtaka na may konting gasgas tong magkabilaang crankcase. Kaya nung natapos ko nga pala dun sa may kanan, dito naman ako sa may bandang kaliwa nag-spray.
Kaya Kinap.
Kinapalan ko rin pala yung pagbubuga rito para mapantay ko rin maigi.
At
Makalipas nga ang halos thirty minutos, natuyo rin agad, kaya inisprayan ko na rin pala to ng black.
dahil.
Dahil D I Y budget meal build lang naman tong ginagawa natin, kaya okay na sa akin to.
Isinama.
Sinama ko na rin pinturahan yung mga tornilyo dahil papalitan ko rin naman lahat to ng white bolts.
Medyo makakalawang
Makakalawang na rin naman kasi lahat kaya hindi na rin talaga presentable tignan.
bale
Dalawang beses ko nga pala to ni-spray ng black tapos nilagyan ko rin ng top coat para siguradong mas makapit yung pintura.
at
Dahil medyo masakit na nga pala sa mata yung nut nitong head, pinalitan ko na nga pala ng bago. Papalitan natin to ng white bolts.
inis
Isa-isa ko nga lang pala tanggalin niya, ginamitan ko na ng impact. Tapos noong natanggal ko na nga pala lahat ng luma, kumuha nga pala ako ng plastic, saka ako inigpitan maigi.
mak
Kikiuso lang ako sa mga idol kong pinapanood na nilalagyan nila ng plastic, lalo kapag naghihigpit ng bolt tsaka nut.
mat
Bisa rin kasi talaga yung ganitong diskarte para hindi magasgasan yung ilalagay natin na bago.
at
Habang nagpapatuyo pa nga pala tayo ng makina, naisipan ko na nga pala na i-repaint na rin tong grab bar. Kung usapang palinisan lang talaga ng motor, mas okay sana yung walang ganito.
kung pero
Pas muna ako sa mga tiis pogi, mahirap kasi mag center stand lalo pag walang hawakan dito sa dulo.
dahil
Pintura lang naman yung naging issue nito, kaya nirepaint ko na lang. At least kahit papano may papakinabangan pa tayo dito kay Project Bilog.
kinab
Palan ko na nga rin pala yung pagbubuga rito dahil madalas tong hinahawakan para hindi agad maubos tong pintura.
ba
Bale, inabot na nga pala ako ng hapon dito sa part na to, kaya ginamitan ko na to ng blower para mas mabilis matuyo.
ang
Target ko kasing magawa ngayong araw, may kabit ko na yung makina para hindi na kayo nabibitin sa video.
no
Ang isang araw pa rin kasi ako nagiging excited lalo sa magiging resulta nito. Kaya binato na nga pala sa akin yung sunod na piyesang ikakabit natin.
to
Bale, front shock naman to.
bale
Bale, disalpak nga lang pala yan. Tapos meron lang yan tag dalawang tornilyong lock dito sa magkabilaang gilid. Bale, naka-lowered nga pala to noong nabili ko, kaya siguro walang tornilyo dito sa taas, sa baba lang meron.
bale medyo
Inalat pa, wala kasi akong ganitong size na tornilyo kaya bibilihan ko na lang sa susunod na video. At sa dami nga pala ng nabili kong pyesa, ito talaga yung halos inabot ata ako ng limang minuto para ma-unbox.
yo
Para kasing package ng O F W yung pagkakapak nito, sobrang hirap tanggalin.
para
Okay naman yung ganito, siguradong mas safe yung parcel mo.
on
Ang problema lang, pahirapan lang talaga.
medyo
Medyo malala na kasi yung kalawang ng lumang nakakabit dito na center stand, kaya hindi ko na gagamitin yon. Total, gumastos din naman tayo ng bahagya kahit papano, medyo susulit-sulitin na rin natin para mas maganda tignan.
total
Durog na rin nga pala yung rubber stopper ng lumang center stand, kaya binilihan ko na rin to ng bago.
durog
Ito na ikakabit natin. Palit na rin ako pati nitong ehe para siguradong hindi ma-stack up sa loob.
nagpalit
Puro kalawang na kasi yung luma, alanganin na ibalik.
kaya
Kaya nung pinwesto ko na nga pala tong center stand, sinalpak ko lang tong ehe, tapos pinukpok ko nga pala ng martilyo para pumasok.
was
Shoutout na rin sa tropa natin, si Kuya Ivan. Siya yung lagi nag-aasikaso ng mga piyesang gagamitin natin.
at
Dahil hindi nga pala dumating yung bagong swing arm na gagamitin ko, ito nga pala munang luma yung ikinabit ko para lang mailagay ko na yung makina. Kung titignan mo yung itsura, mukhang pwede pa, kaso yung ilalim nito may crack na, kaya negative na talaga gamitin, lalo pang araw-araw.
kon at
Dahil plano ko na nga pala ikabit yung gulong sa likod, nag-unbox muna ako ng pyesa. Bale hub flange naman to ikakabit natin ngayon. Bumili na nga rin pala ako ng bagong axle.
bumili
Bale C N C na nga pala yung gagamitin natin dito na white bolts dito sa likuran tsaka sa harapan. Pati yung mga kalawangin nga pala na spacer, hindi ko na rin gagamitin para mas malinis tignan.
at pan
Gagamitan natin to na hub and mile. Buti na lang saktong-sakto yung fittings, pero hindi ko pa inikot yung gulong, baka kasi matumba yung center stand.
boil at
Dito nga pala sa part na to, medyo nanghihinayang ako. Yung nabili ko kasing shock, alanganin sa sukat.
three
three hundred thirty millimeters kasi in order ko, kaso two eighty millimeters yung dumating. Pero siguradong madedelay tayo lalo kaya hindi ko muna to papalitan, as is muna to.
Peng.
Susubukan ko munang humanap sa iba. Madalas talaga na nangyayari yung ganitong senaryo, lalo kapag nagbubuo, minsan talaga hindi mo kayang perfectin yung mga pyesa.
Yung
Yung akala mong salpakan ka na lang pero kapag isasalpak mo, sablay pala.
siguro
Siguradong alam din yan ng karamihan na nagbubuo kaya pasensya na kayo minsan kung nadedelay tayo. May mga pyesa kasi talagang hindi uubra yung plug and play, minsan kailangan mo pa talagang diskartehan para lang maikabit mo.
may at
Makalipas nga pala ang halos dalawang oras na pagpapatuyo ng makina, sa wakas magmi-meet and greet na uli sila nitong batalya. Yung unang diskarteng ginagawa ko nga pala sa pagbabalik niyan, inuuna ko dito sa ilalim, tapos kapag nalagyan ko na ng ehe, saka ako bubuhat.
yung
Pero bago ko nga pala ilalagay yung mga ehe niyan, nilagyan ko muna ng mga grasa para iwas kalawang na rin.
tin
Kung napanood nyo kasi yung part two nito, medyo problematic kasi yung ehe, na stack up na kaya hindi ko mahugot yung makina.
kung
Para maiwasan yung ganong senaryo, nilagyan ko lahat yan ng grasa at least kahit papano, panatag na tayo kapag nagtanggal ulit tayo ng makina.
para So ayun na nga, bago nga natin tapusin tong day four nito ni Project Bilog, i-update ko muna kayo dito sa incoming na giveaway natin dito sa binuo natin na Kawasaki H D three. Ayan, marami kasi nagtatanong sa akin kung paano raw uh, magkakaroon ng chance na mapili or manalo para dito. So napaka-basic lang. Dapat syempre lagi kayong nag-engage dito sa page, kagaya ng pagla-like, pagko-comment, pag-share, and then syempre especially dapat i-download nyo yung game app na nandito sa comment section. Right?
So yun, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na game na dapat i-download nyo para magkaroon kayo ng chance na manalo nitong Kawasaki H D three this coming September seventeen. So almost parang ano na lang, one week na lang halos, ipamimigay na natin yan for free. So ang kailangan nyo nga lang gawin ay dapat i-download nyo tong game. Then kung bago lang kayo dito, syempre i-click nyo lang tong register. Yan, tapos ilagay nyo lang yung contact number nyo, yung password, tsaka yung O T P na isesend sa inyo. Once na okay na yan, i-confirm nyo lang. Since may account na ako, login na lang. Then click login. So ito nga pala yung pinaka homepage nitong Aurora Game. Sa mga nagtatanong kung legit nga ba to, yes po, legit to. So sa mga magtatanong kung uh, paano kayo kikita rito kung sakali naman na ayaw nyo tumaya, napaka-basic lang. I-click nyo lang tong Be Our Agent, tapos may referral. Yan, i-copy nyo lang tong link na nandito sa pinakababa, tapos i-share nyo. And syempre, once na marami kayong na-invite na player, automatic yan, magkakaroon kayo ng commission. So sa mga magtatanong naman kung paano, kung gusto nyo sakaling i-cash out na yung napanalunan nyo, i-click nyo lang tong withdraw. Tapos ilagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto nyo ilabas. So sa mga magtatanong kung paano magka-cash in dito, click nyo lang tong wallet. Ayan, tapos ilagay nyo lang kung magkano yung gusto nyo i-cash in, one hundred, two hundred, five hundred, or one thousand, depende sa inyo yan. Pero para sa akin, barya-barya lang talaga kapag naglalaro ko nito. So ito nga pala yung sample game na meron dito na palagi ko nilalaro, Dragon versus Tiger.
So ito yun. Basic lang tumaya rito. Pili lang kayong magkano itataya. ten, fifty, one hundred, five hundred, one thousand, or five thousand. So barya lang talaga akong magtaya, kaya sampung piso lang dito sa Tiger. So kung sino yung mas mataas na baraha dito, real time yan, yun yung mananalo. Dadagdag yan dito sa gold coins nyo. So antayin nyo lang tumaya silang lahat. Ayan, pag okay na, nine, tsaka G's. So mas mataas na baraha yung G's, kaya panalo tayo ng ten. So ayan, plus ten yan. Diba? Ganun lang ka basic. Siyempre, kung ayaw nyo maubos yung pera nyo or yung gold coins nyo, mag-out na agad kayo. So ayan, ulitin ko mga sir, ito libangan lang to at bawal na bawal to sa minor. Kung gusto nyo magkaroon ng chance na manalo nitong Kawasaki H D three for free this coming September seventeen na yan, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa, i-download nyo na tong game. Alright?
So ayun na, mag-update muna tayo ng mga naikabit natin na pyesa para ngayon dito sa day four nito ni Project Bilog. So ito nga, naikabit na pala uli natin tong makina dito sa Batalya. Tapos na-repaint na rin natin yung magkabilaan yan na crankcase cover, pati yung gulong, tsaka yung rim set na pinaalay natin. Ayan, parehas na ikabit na natin. Tapos ito na nga pala, partial, ipapakita ko na sa inyo yung mga kaha na ikakabit natin para dito kay Project Bilog. Ayan. Color orange nga pala ikakabit natin para medyo mag-iba naman ang kulay yung i-build natin. Tapos yung rim, kulay blue. May mga pyesa lang na hindi ko pa pinakita sa inyo, pero sa mga susunod na video, papakita na natin yan dahil tuloy-tuloy na rin naman yung pagsasalpak natin ng pyesa. So pansamantala dito muna nagtatapos tong day four nito ni Project Bilog dahil medyo hinapon na rin tayo. Pero marami naman tayo nagawa kahit papano. Kaya sa mga nag-aabang ng magiging itsura nito ni Project Bilog, kita-kits tayo sa susunod na video. Yun lang, ride safe. Alright.